What's up mga kabarangay? Isa na namang uh, forest fire ang nagaganap ngayon sa Sitio Bukid. At uh, sa hindi malamang dahilan at uh, tinatanong natin ang mga residente sa kasalukuyan kung bakit nagkaganito ang uh, forest fire sa Sitio Bukid, pero walang makapagsabi kung ano ang pinagsimulan ng nasusunog na farm na ito sa Sitio Bukid. Dahil uh, wala daw naman silang alam na pinagmulan ng uh, pinagmulan ng uh, apoy. So uh, normally nangyayari talaga ito dyan sa may area ngayon, sa may farm na yan sa Sitio Bukid. Dahil uh, kapag ganitong sobrang tag-init ang panahon ay hindi natin malaman kung uh, bakit nagkakaroon ng uh, forest fire sa lugar na yan. Dahil uh, every time at yearly nagkakaroon ng forest fire diyan at hindi natin alam at hindi rin alam ng mga residente kung bakit at ano ang kadahilanan. Kasama si Kapitan at ang mga barangay uh, police officers ay busy-busy ngayon sa pag-aapula ng apoy sa nasusunog na farm dyan sa Sitio Bukid. At uh, ang ating uh, mga police officers ay nakitulong na rin sa ating mga uh, C D R R M O fire uh, truck dahil uh, hindi talaga mapigil-pigil at siyempre malakas ang hangin at sobrang init, mga alas tres ito ng hapon o alas tres trenta. At uh, hindi natin malaman kung ano nga ang kadahilanan at uh, sinisimulan ng uh, patayin at ginagawa ng paraan ng uh, City Government of Tanauan Fire uh, Fire District ang, ang nangyayaring uh, sunog na ito sa farm nga diyan sa Sitio Bukid. At uh, siyempre medyo um, ang ibang mga residente diyan ay talaga namang nagkakaroon ng hysteria at nagkakaroon ng takot dahil may isang uh, kapitbahay dyan na medyo hindi kasi no kalakihan ng bahay or medyo kubo or pahingahan, pero malaking bagay ang uh, naapula agad ang uh, apoy na ito dahil kung ito ikakalat pa ay baka makaabot pa daw sa mga residente na maramihan ang bahay at uh, maraming uh, tumpok ng mga residente. So sa kasalukuyan ay inaapula na nga ang apoy at malaking bagay din ang uh, pagkakatawag ng ating sanggunian sa C D R R M O <clears throat> Emergency Fire District dahil kahit papaano ay uh, yan ang kitang-kita natin sa kasalukuyan na medyo medyo humuhupa yung apoy at ang mga kayakas at ang mga damo or whatever na nakatambak diyan ay uh, talagang madaling uh, dahil sobrang ang init ng panahon ay hindi natin maiiwasan na magkaroon ng ganito mga pagkakataon at uh, insidente. So ginagawa ng paraan natin sa Sangguniang Barangay at uh, together with uh, sa pakipagtulungan ng ating uh, City Fire Department ang uh, pagpapatay ng uh, or uh, pag, pag uh, antala ng uh, mga umuusok na yan at uh, mga apoy na yan, at hindi natin maintindihan nga dahil ako talaga nabubulol na rin sa mga oras na ito at uh, nabibigla sa mga nangyayari dahil nakakatatapos lamang ng ating uh, wildfire sa may sitio Labak, di ba? Kung if, if you remember at uh, kung napanood nyo yung ating uh, video doon noong uh, last uh, two weeks ago, at uh, tumutulong na rin si Kapitan sa mga oras na ito sa pag uh, apula sa apoy dahil pag ito'y makakakalat pa at uh, siyempre may mga plastic uh, content diyan na nasusunog, so masangsang ang amoy ng paligid at talaga ng mga napakabaho kung uh, ating malanghap. So kinakailangan pagka ganito mga sitwasyon ay dapat tayo ay nakamas at upang hindi maapektuhan ang mga baga or ang ating mga lungs. Ayan, kita-kita nyo naman ang usok, oh. Grabe na talaga ang nangyayari sa tindi ng init ng panahon. At sana naman ay umulan na sa mga susunod na araw para maiwasan ang mga ganitong insidente na talaga namang hindi natin maiaalis at um, ika nga ay bigla-bigla na lang narating <clears throat> sa ating lugar. At yan na nga, at uh, siguro ay uh, may mga susunod pang mga fire truck na uh, makakasunod pa dito sa ating lugar kung saan na nasusunog nga, at yan medyo paubos na ang tubig at uh, medyo pumo-forward na nga ang ating fire truck dahil doon sa kabila, doon sa banda roon ay medyo kumakalat na rin ang apoy sa kasalukuyan at hindi na rin maintindihan kung anong gagawin. Kahit nga ako uh, sa pagre-report sa mga oras na ito sa inyo ay medyo nabubulol na rin dahil uh, kitang-kita natin na sa kasalukuyan ang nagaganap na sunog na talaga namang kung hindi ito maaagapan, although na ito ay uh, malayo sa kabahayan, aba, hindi natin masasabi ang takbo ng panahon dahil uh, mahangin sa mga oras na ito at talagang mga ang ating kapitan ay uh, busy-busy sa pagkuha rin ng coverage dahil kailangan may report ito sa ating uh, City Council. Ika nga, ito ay isang um, mahalagang pagre-report ng isang punong barangay kung ano nangyayari sa kanyang kinasakupan at uh, ito ay mahalagang uh, footage para makita ng uh, City Council kung ano ang nangyayari at maire-report niya or uh, maisasangguni niya sa ating uh, city government ng ating lungsod. At uh, marami na nga kumukuha diyan ng video sa mga oras na ito at uh, talaga namang ang usok ay uh, sa tindi ng uh, hangin ay uh, bigla na lamang ika nga ay kumakalat ang uh, natutupok ng mga damong iyan na hindi natin malaman kung ano talagang kadahilanan. Ultimong ang mga residente riyan sa mga oras na ito, mga kabarangay, ay hindi alam kung saan nanggaling ang apoy na pinagsisimulan ng nagaganap na sunog ngayon dito sa Sitio Bukid. At pasensya na kayo dahil medyo nalalanghap ko pa ang usok kahit kaya nga ganito ang aking boses. At talaga naman sa haba ng hose na iyan ay kitang-kita naman natin kung gaano kalapad ang uh, nagaganap na sunog dito sa Sitio Bukid.
Talagang matindi, matindi. Kaya kaya tayo mga kabarangay, palagi natin tatandaan at ulitin ko, palagi tayong umantabay sa ating mga kabarangay dito sa Barangay Hall. Thank you so much for watching.